So ayan guys, akyat muna tayo dito sa kanilang pinaka tower tower at tayo makapag-video ng konti sa taas. At samahan nyo ako guys, uh, tayo ay magbibideo konti rito sa taas at uh, mamaya-maya kami ay mag-aayaan na raw umuwi pag, pagkat ay padilim na. So medyo malayo pa rin kasi ang aming uuwian guys, mga ka-tiger. Kaya mga ka-tiger, tayo ay saglit lang magbibideo dito sa taas. At samahan nyo ako mga ka-tiger, ito atin ang sinisimulan ang pag-video para inyong malaman kung saang lugar ito. Tapusin ito hanggang dulo ang ating video para malaman nyo, kung malay nyo, interesado kayo dito makapunta at gusto makapamili at mga gustong bilhin ng mga original na klaseng mga pan-outfit kagaya ng mga damit, sapatos. Ayan ang mga tatak niyan, mga original. Ayan, Vans, Adidas, Levi's, Guess, Fila. Ano ito lahat yan mga guys, Casio, ayan oh. Mga original guys, yung mga paninda dyan, yan, Puma, dito yan. Hili-hilera yan guys. Yan guys, mga tinda-tindahan sa baba. Pagdating mamayang gabi ay mga bukas na yan. At napakaganda rito guys, mga ka-tiger sa gabi. Lalo sa gabi mga ka-tiger. At ang daming ilaw dito, magagandang ilaw guys. So ayan mga ka-tiger, yun naman ay mga tindahan. Ito guys, uh, pauwi na tayo kasi ginawa ng ginabi na. Ay mga kasama natin nasa harap. Kaya sila naglalakad-lakad, ating mga kasama. So yan, pakikita ko sa inyo yung mga tindahan guys. Mga ka-tiger, ako dito sa gilid dadaan para makita ninyo yung mga tindahan. Ayan, puro original yan mga ka-tiger, mga paninda dyan. Medyo may kamahalan pero sulit naman. At least ay hindi ka lugi. Sa pipicture-picture ka muna. Uh, mapahayaan ko na muna sila, mamaya na ako makikipicture. At atin muna bibidyo itong mga, mga pamilihan. Ayan guys, so ayan mga ka-tiger. O, makikita ninyo, mga original yan mga ka-tiger. Although may kamahalan talaga. Pero kung gusto nyo malaman, tapos ng video na ito at para malaman nyo kung saan lugar ito at kung paano pupuntahan. So mga ka-tiger, kung, kung ang pag-uusapan lang ay parking, ako, grabe kaluwag mga ka-tiger. Nakapamasyal ka na, kakain pa kayo sa labas kung gusto nyo, nakapamili ka pa ng mga original na mga gamit, kagaya ng sapatos, pantalon, o ano, kahit anong mga outfit na inyong gustong original dito matatagpuan ninyo. Yan guys, so pamasyal ka na, parking nga, napakaluwag. Ang ating mga kasama ay nagbibideo-video pa, pipicture-picture, ayan o, lalakad sila. Ayan, tapos na sila. Malapit na tayo sa may hagdan.
Paahon. Ito kasi ay baba ito mga ka-tiger. Aahon tayo sa ibabaw papunta sa uh, parking lot. Oh, mga Wrangler. Yung mga ka-tiger natin dyan na mahilig sa original, dito na kayo magpunta. So magbaon lang talaga ng medyo malaki-laking halaga. Malaki, pero sulit talaga yan. Converse. Converse. Yan mga ka- ka-tiger. Original na mga Converse. Dito na matatagpuan yan. Uh, Levi's. Ito mga ka-tiger. Oh, nakasil sila ngayon, no? Tayo ay hanggang video lang ng inyo ka-tiger. Gawa ng hindi kaya ng inyo ka-tiger ang ano, presyo. So ayan, picture-picture daw muna kami mga ka-tiger. So ganito lang muna at eh, picture din tayo muna. Picture-picture daw para may remembrance, sabi ng aming boss. So ating mga kasamahan niya nagpipicture-picture na.